First question po, kamusta po yung bas- bisita kay Tatay Digong and how is Tatay Digong now?
Ah, uh, visit, uh, na-late kami kanina, so thirty minutes late kami, so isang oras na lang yung uh, uh, nagawa namin sa pagbisita namin. And uh, pagdating namin, nag-aantay na siya and uh, masaya siya nung nakita niya kami kasi uh, alam niya na nandun kami to celebrate uh, pre-birthday uh, with him and uh, with my mother.
Yeah. Ma'am Elizabeth.
Tapos, as usual, uh, binilhan ko din siya ng Coke Zero. Pero hindi niya ininom. Sabi niya, dalhin lang daw niya sa kwarto yung uh, Coke Zero. Pero isa lang ang pinabili niya.
Uh, meron daw ho ba kayong mga news from the Philippines na na-share sa kanya at ano yung mga reaction niya sa mga news na dala-dala niyo?
Um, yes, nag-share ako ulit. Na-share ko na uh, noon sa telephone call. Pero shinare ko din ulit sa kanya na nanalo yung uh, tatlong, uh, dalawang uh, P D P Laban na, na senator candidates, tapos yung isang guest candidate, si Marcoleta, plus dalawang guest candidate from Alyansa, si uh, Senator Camille Villar and Senator Imee Marcos. And binanggit ko din sa kanya na nandito si Senator Imee Marcos pero hindi siya pinayagan ng I C C na makabisita at makausap si dating Pangulong Rodrigo Duterte. At nabanggit ko din ulit sa kanya na nag-submit si uh, Senator Imee Marcos ng kanyang findings uh, sa committee hearings niya from the Senate uh, to the Ombudsman.
Ano po yung reaction ni Presidente?
Uh, unang-una, nagpasalamat siya. At uh, pangalawa, sabi niya gusto nga daw niya sana makausap si Senator Imee kaso hindi nga daw payagan. Pero um, sabi niya, there will be uh, another time for that.
Okay. G M A?
Um, V P, bukod po dyan, um, eighty-eight percent po ng respondents sa S W S survey ang nagsabing mahalagang harapin ninyo ang impeachment at sagutin ang mga alegasyon. Para raw malinawan ang publiko at malinis ang inyong pangalan. Ano po ang masasabi niyo sa ganitong pananaw?
Oo, I totally agree. Uh, kasama ako dyan sa eighty-eight percent na yan na nagsasabi at ako ay um, parang thankful sa opportunity na malinis yung pangalan ko at masagot yung mga akusasyon uh, sa akin.
Thank you po sa sagot. Um, napagdesisyon, ang last question po, um, napagdesisyonan po ng Senado na ilipat sa June eleven ang simula ng impeachment hearings.
Gusto lang po namin ah, marinig, paano ninyo po tinanggap ang balitang ito at ano po ang epekto nito sa inyo, kung meron man.
Uh, wala naman siyang epekto sa akin, no? Nag-iisip lang ako kung ano yung epekto nung delay uh, doon sa kaso. Pero iiwan na natin yan sa mga lawyers uh, namin, sa defense impeachment uh, lawyers, para pag-isipan kung anong posibleng uh, epekto nun uh, sa kaso kung meron man.
S M N I, Anton?
Hi ma'am, uh, kamusta po kayo?
Napakabait ninyo ngayon.
Na-briefing, na-briefing. Na-briefing, ma'am.
Mabait sila ngayon.
Na-briefing na mo.
Di ba?
Kayo ngayon.
Ha? Di ba?
Ay, kailangan magbait-baitan.
Oo.
Kailangan magkunwari.
Okay, wala kasi microphone, ma'am. Ma'am, ah, tanong po ng S M N I, ah, yung reaction niyo do, ah, yung ma'am, any reaction po sa gusto ni B B M na makipag-reconcile sa mga Duterte? Sabi niya ayaw niya raw ng gulo.
Um, unang-una, hindi na muna siguro ako magsalita about uh, reconciliation dahil hindi naman mahalaga siguro ang mga personal na problema ng mga tao, no? Ang mas mahalaga is uh, yung taong bayan at yung bayan natin.
Yes, ma'am. Thank you po. Ah, ma'am, ah, kasama niyo po si Senator Imee Marcos. Nagkita po sila ni Attorney Kaufman. Ano po yung naging role ni Senator Imee sa case po ni P R R D?
Ay, wala po. Uh, wala pong role uh, si Senator Imee sa case ni uh, former President Rodrigo Duterte. Uh, nandito lang siya para uh, kausapin na uh, si Attorney Kaufman kung ano man yun na pag-usapan nila. Wala ako doon. So, mas mahalaga siguro na makausap ninyo si Senator Imee Marcos. At uh, ano yung isang tanong, sir?
Yung role niya? Ah, wala nang role.
Uh, wala siyang role po. Uh, sa either sa defense or uh, doon sa I C C prosecution case, wala pong role si Senator Imee Marcos.
Ito ma'am, last question na lang kasi ah, ito kasi yung usap-usapan ngayon eh. Ewan ko lang kung ah, pwede to. Kasi ah, game po si Attorney Rowena Guanzon na maging uh, spokesperson mo. Kasunod yan ng nag, ah, pagkatalaga kay Attorney Abante bilang tagapagsalita sa ng House. While sa Malacanang, nandyan naman si Attorney Claire. Any comment po sa posibilidad na maging spokes niyo si Attorney Guanzon?
Opo. Hindi namin napag-usapan eh sa Office of the Vice President ang uh, spokesperson. Pero saludo kami sa talino at tapang ni Attorney Rowena Guanzon. So kung gusto niya magsalita, go lang ng go, makikinig tayong lahat sa kanya.
Yes.
Okay. Now, siguro from the audience, one question.
Ma'am, ang question po ma'am, ah, kamusta po si Presidente? Mayroon po ba siyang mensahe para sa Pilipino na nasa labas po?
Uh, yes, ang uh, message niya is uh, we are all ruled by destiny and I am here because of my destiny, whether rightly or wrongly. Yun ang Sinabi niya.
Thank you, ma'am.
And uh, isa pang update is napausa- napag-usapan din namin yung oath niya at uh, papag-usapan, pag-usapan daw nila ng lawyers niya kung uh, paano gawin yung kanyang uh, oath.
Thank you, ma'am.
Pero initially ang sinabi niya, I want, uh, set me free and I will take an oath. Yan yung
Yes! Ma'am, meron, meron pong kanta ang, ang mga Pilipino para sa iyo. One, two, three, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Mabuhay ka, Ma'am Inday!
Inday Sara para sa
Presidente!
Oh, pwede na din
Mabuhay ka, ma'am.
Ma'am, last reaction.
Ano, sobrang formal, formal
Na-briefing.
Na-briefing naman.
Ma'am, question, ano tingin niyo sa bagong Duterte Street from Duterte Park and Duterte Forest?
Oo.
What do you think of the
Kasi nga dati talagang
Ah, well, unang-una, mas okay dito dahil merong uh,
Duterte Street?
Shade, oo, ma'am.
shade, no? So, importante sa amin ni Alvin ang aming uh, kutis.
<laughs>
Dahil unang-una, mataas ang incidence ng skin cancer at pangalawa, mahirap na magdagdagan ang mga melasma natin.
Correct. Yes, ma'am.
So, okay siya. Um, at uh, mas palagay ko lang, maganda din siya dahil nakikita siya ng mga dumadaan na mga sasakyan.
Ton, isa pa day gi-update niya P R R D.
So, meron tayong increased awareness. Uh, kasi doon, konti lang ang dumadaan na sasakyan at hindi nakikita uh, by the street uh, yung ginagawa.
Yes. Ma'am.
At uh, marami pang pwedeng uh, gawin, uh, posibleng gawin na dito dahil mas malaki yung area.
Yes po, ma'am. Ma'am.
Ma'am, ah, pwede ba additional, ma'am? Kasi naghihintay po ang taong bayan kung kailan daw makakauwi si P R R D.
Um, actually, lahat tayo, no, nag-aantay kung uh, kailan uh, makauwi si President Duterte. At yun yung uh, tinatrabaho ng kanyang mga lawyers uh, na sana ay mangyari at the soonest possible time dahil kaming mga tiga Davao City ay kailangan namin ng mayor namin.
Yes po.
Yeah!
Ma'am, welcome back. We love you.
Thank you, thank you.
See you tomorrow.
Um, I'm happy uh, to be back uh, with all of you.
See you tomorrow, ma'am.
Uh, dahil uh, lahat naman tayo dito ay nagpapakita ng suporta kay dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte.
Sir, para bukas na naman.
Kaya masaya ako na makasama kayo ulit. Although hindi natin gusto Na pabalik-balik tayo dito sa The Hague, Netherlands dahil malungkot ang dahilan kung bakit tayo nandito lahat.
It's true.
Pero uh, masaya din ako dahil nakikita ko yung bayanihan ng uh, Filipinos at uh, yung pagkakaisa natin sa kagustuhan natin na ibalik si Duterte at uh, ibalik ang tunay na pagbabago.
Yes.
Ma'am, mabuhay ka, ma'am. Mabuhay ka talaga.
Thank you, thank you.
Ma'am Elizabeth, mabuhay po kayo, ma'am.
And uh, lahat kayo ay invited uh, bukas
Bukas.
Yes.
sa ating rally, I C C, Send Duterte Home, nine A M to twelve noon sa an ba yun?
Ma'am. Lan, Lan Van Reagan, ma'am.
Land Reagan.
Lan Van Reagan.
Oh, sige, kayo na magsabi.
<laughs> Thank you, ma'am.
Mahirap siya i-pronounce. Doon tayo.
Ah, uh, papirma daw.
Papirma daw, ma'am.
Ma'am, fresh gyud gihapon ka, V P. Always and forever.
Nagpalit pa akong CeraVe tungod nimo, no?
<laughs> Ma'am, thank you so much for giving us hope, really.
Dili man pwede si Ma'am Elizabeth, ma'am, magpa.
Dapat magkuan na lang ka.
Endorsement <laughs>
Eh, anong gwapa si Ma'am V P na ang original eh.
Oo, mag-model ka CeraVe sa Sokmed. Ay, lagyan ko ng ano.
Ang original.
Nadaring original, okay.
Correct.
<laughs>
Welcome back, Ma'am Elizabeth.
Dili na ta matingala anong gwapa si Vice President Sara Duterte, nadaring original oh.
Usually ba sa kana gani sa ano, sa mother-daughter, di ba lagi mas maganda yung anak kaysa nanay, pero sa aking kaso hindi mas maganda yung nanay ko.
Meron pa po. May picture taking pa. Meron pa. Yeah.
<laughs>
Yeah.
Ah.
Sabi ni Mayor,
Ang sabi niya,
Ah.
sabi niya, mas uh, liwat. What is liwat in?
Ah, ka
Kahu kahawig.
mas kahawig.
Kamukha, kamukha.
Kamukha.
Sa papa niya.
Ah.
Ah!
Pati ugali.
Ah.
<laughs>
We need that. Ano pang masabi mo dyan? Mura na imong pirma?
It's it's so good to see you back, Ma'am.
Gwapa jud si Ma'am.
Really.
Kani po daw, ma'am.
Oo.
Anong pangalan niya, ma'am? Ay, hatag niya sa ako, ano. Thank you. Ano sa pangalan niya, ma'am?
Pangalan daw, Ella.
Ella, maraming salamat sa iyong birthday card.
Picture taking. Picture taking.
Ang picture lahat.
At mag-aral kang mabuti, mabuhay ka. May God bless you always, Ella.
Mabuhay si Inday Sara Duterte!
Mabuhay ang ating future president!
Mabuhay si Tatay Digong! Tatay Digong!
Bring him home! Bring him home! Bring him home!